For today's video, another day, another new vlog. So, today pala mga kasimple, mayroong titingin ng bahay namin. Ay, hindi pa pala, bukas pala. May titingin ng bahay namin bukas. Yung sales ng mga bahay. Ayan, dito sa Amerika. Kaya yan mga kasimple, naglilinis talaga ako. Day off ko nga pala, naglilinis ako ng buong bahay namin. Op! Ayan pala ang anak ng aking asawa. Andito siya sa amin, temporary nakatira. So, ayan na nga. Welcome naman siya dito sa amin makatira mga kasimple kasi anak man talaga siya ng aking asawa. Siyempre, mahal na mahal yan ng aking asawa kahit mayroon man pa ng pagkaano talaga. So, normal lang talaga yan sa ating mga anak, no? So, dito na lang talaga mga kasimple, tumayo na talaga ako ng pagiging nanay niya. O, nagdala yan dito sa bahay ng mga damit niya ng mga marumi. So, ako talaga nilalabhan ko kasi naawa naman talaga ako. Ganun tayo mga nanay, mga kasimple, gagawin ang lahat para sa mga anak. O, diba? Busy-busy talaga ako sa paglilinis. Ganun. So, ang gagawin ko dyan, lilinisin ko muna ang plato. Plato muna talaga ang unahin ko para mag-running na yung aking dishwasher. So, ayan na nga ang gagawin ko. Mga after nyan mga kasimple, magkukuskus ako ng sahig namin. After nyan, naisip ko pala mga kasimple, kailangan kong labhan muna ang damit niya para magamit niya kasi lahat nasunog. Kaya ayan na nga mga kasimple. Naisipan ko, unahin ko muna ang kanyang mga damit. So maya-maya, ay gagawin ko na talaga. So unahin ko muna ang paghuhugas mga kasimple kasi kailangan natin linisin ang kitchen muna bago ang lahat. Ito yung pinakauna talaga sa lahat. Uunahin ang kitchen bago ang lahat. Ayan. So ito na nga mga kasimple, papakainin ko muna ang aking mga plants. Ang ganda sa paningin kapag may mga green leaves ka sa paligid ng bahay mo. Ayan ang mga kuskus balungos ng aking step son talaga. Ayan. So maglalaba na ako ng mga damit ni mga kasimple. Kasi dinala niya dito sa bahay, puro sunog yung iba. So pinipili ko lang yung magaganda pa na pwede pa niyang suotin. Pero tinatry ko siyang labhan na makuha yung amoy talaga ng aso. Kaya yan, nilagyan ko ng suka at sabon. At kinukuso-kuso ko na naman. Banlawan na naman at ilalagay ko na naman mamaya sa washing machine. Pero mga kasimple, hindi pa rin talaga yan siya hindi natanggal. Kahit ilang beses ko nilabhan, hindi pa rin matanggal yung amoy ng usok talaga ng sunog. Kaya tinatry ko talaga mga kasimple ang best ko na matulungan siya. Ang pagiging nanay natin. Ayan, nagtsatsaga ako kahit pagod na pagod ako sa paglilinis. Ayan ang ginagawa ko. Nilalabhan ko yung damit niya. While naman kinakausap niya ako, siguro sinasabi niya, ay, ang sipag-sipag naman ng aking nanay, oh. <laughs> So, ayan na nga mga kasimple.
Nagsipag-sipag talaga ang nanay niyo, nilalabhan. Ayan, ang lubot niya talaga nakakover sa camera. Sabi ko sa kanya, meron akong kamera dyan ha. Baka magtaka ka, bakit ka nagkamera-kamera dyan? Isa po akong, nagki-create po ako ng video. Pinapaliwanag ko sa kanya at alam niya yan. Sabi niya, at least naman kumikita ka kahit paunti-unti. Sabi ko, yes, totoo yan. Kaya yan na nga mga kasimple. Sabi ko, huwag ka magtaka sa akin. May mga video-video ako dito. Ayan, hindi naman kita isasali dyan. Ayan, magvo-voice over lang ako. So, ayan na nga mga kasimple, binamanlawan ko muna siya bago natin ilagay sa sabon with suka. Kaya ang ginagawa ko mga kasimple, ayan, 30 minutes, ibababad natin yan. After nyan, babanlawan na naman natin, kukusu-kusuhin. Pero yan, sunog talaga, hindi ko na sinali. Sabi ko sa kanya, hindi na yan pwede, huwag ka na magsuot niyan. Kaya niyan, sinasabi ko sa kanyang tatay na ipangbili-bili mo siya ng mga damit niya kasi nasunog yung mga damit niya talaga. Ito na nga mga kasimple, sa sobra kong pagod sa paglilinis today, andito na naman ako sa kitchen, na dry na yung aking pinapatuyo ng mga kaldero. Ayan na naman, nandito na mga estudyante ko, nagyaw-yaw na ako. Sabi ko sa asawa ko, ikaw dito ang mag-prepare ng mga pagkain ng anak natin while ako dito nag-keep ng mga kaldero natin. So itong aking anak nag-request na naman. Sabi niya, gustong kumain ma. Sabi ko, sige, mag-prepare ka dito, ang kaldero kunin mo. Ito na naman ang isa, nag-request na naman. Sabi niya, gusto ko ng prutas. Hala, sabi ko, tumayo ka dyan Kano. Ikaw ang mag-prepare ng prutas ng anak mo. Kaya ito na ang aking asawa. While siya nag-prepare talaga mga kasimple niya, ayaw-yawan ko talaga yan siya. Sabi ko, huwag kang paupo-upo dyan. Ayan, tumulong talaga siya. Kasi nay, ay nako, lilipad talaga ang kasimple ngayon kapag hindi ka tumulong. Kaya tumulong na rin siya. <laughs> O diba? Ganun. Teamwork talaga mga kasimple. Yan ang gusto ko. O diba? While ako ay gumagawa dito mga kasimple, nagyayaw-yaw ako sa kanya. O diba? Teamwork, maganda ang teamwork, madali matapos. Hindi lang ang isa ang anuan natin ng trabaho. Kaya yan na nga mga kasimple. Sabi, nagpre-prepare na din ako ng pagkain ng aking asawa. Lahat sila nag-request sa akin. Sabi ko, hindi ko ito makaya. Tumayo ka dyan at bigyan mo ang ating anak ng prutas while ako'y nagluluto ng pagkain natin, dinner natin. Kaya ito na, while talaga ako mga kasimple nagyayaw-yaw. Niyayaw-yawan ko talaga ang asawa. May camera pala sa harap namin. Kaya nakatawa talaga ako sa kanya. After niya talaga kami ay mag-aaway minsan ang asawa. After niya, magtatawanan na naman kami. So alam ng asawa ko ang ugali ng kanyang asawa. Kaya hindi niya pasagot-sagot. Kasi pag alam niya, pagsasagot pa siya, ay nako, sisiklab talaga ang apoy. Kaya ayan na nga mga kasimple. <laughs> Wala ko nagyayaw sa kanya. Tahimik lang talaga ang aking asawa. Kaya hindi niya pumapatol sa mga taong ganyan. Ganon.
Iba ang aking asawa, hindi pumupatol. Kaya gano'n talaga, mga kasimple. So, pag hindi mo papatulan talaga yung mainit ang ulo, wala, hindi na maglaki ang away. Ayan, aalis na siya sa tabi ko, baka daw maano siya. Kaya ayan na, patapos na ako at magre-prepare na ako ng dinner namin. Hanggang nakatawa talaga ako, mga kasimple, nahimuot ko ba? O diba sa kabuang? So ayan na, paalis na siya. Dito na lang magtatapos. Thank you sa support niyo sa akin, mga kasimple. And God bless all. Bye-bye!